Hi! Hello guys!
Yan mga katropa, ayan po yung bago natin tirahan or ang ating second home dito sa Saudi Arabia.
Oh my God! Wow!
Siyempre yung first home po natin yung nasa Pilipinas. So dito sa Saudi, ito ang aking pinaka second home.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Let's go. Yan po, pakikita ko sa inyo. Ayan, meron pong supermarket dyan sa gilid. Ito yung pinaka main door. Ito yung main door. Ayan po, pagpasok sa ground floor, may dalawang elevator. Kasi
Oh my God!
itong building na to hanggang 8th floor. Meron din hagdan. Ayan, yan yung hagdan. Ayan. Papanik. Pero nasa 4th floor tayo, kaya gamit tayong elevator. Ayan. So, 4th floor. Nasa loob tayo ng elevator, mga katropa. Fourth floor, third floor, fourth floor. Yes, done. So, ito ang papunta sa aking, ayan. Bali sa kabila, ayan, may mga room din dyan. Ito elevator, ito yung hagdan. Ayan o. Medyo malalim yan.
Oh, God.
Oh my God.
Ayan, meron pang pataas. Yan. So, dito tayo. Dito sa lugar na to, may isa, dalawa, tatlo. Ito yung room ko. Ito yung pinaka-plot namin dito. So, susian natin. So, yan. Tayo pa lang ang unang dumating dito. Yung mga kasama ko dito sa plot. Mamaya-maya pa sila.
Oh my goodness!
So, ito yung plot namin. Yung open the light. Ayan. Ayan yung sala. Ayan yung sala mga katropa. Ayun, may isang kwarto rin dyan. Ayan yung sala. Ito yung papasok. So, dito sa lugar na to, meron ding sa kabila. Andito yung, meron kaming, dyan yung labahan. May dalawang washing machine. Sa mga kasama ko yan. Yung washing machine na yan. Ito, may CR din dito. Yan yung CR nila ng mga kasama ko. So, dito naman yung ating kitchen. Patay pa ilaw. Yan. Yun.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ito ang aming kitchen. Ayan, may ref dyan na malaki. Ayan. Ayan kami dyan yung mga lutuan. Ayan. So, ayan yung kitchen namin. So, magtanggal muna tayo ng sapatos mga katropa. So, tanggal muna tayo ng sapatos. Ayan, dito yung lalagyan ng sapatos natin. Kaya yan ang buhay dito sa Saudi. Pagkatapos ng trabaho, balik sa ating, nasara ko ba yung pinto? Ayan, nasara. Balik sa accommodation, magluto. Ito yung papasok naman ng kwarto ko, mga katropa. Ayan. May isa pang pinto rito sa harapan ng kusina. Ayan yung kusina. Yung papasok, dalawa pinto ng kusina eh. Doon tayo kanina sa dulong pinto. Ito ngayon, isa pang pinto. So, ayan yung kwarto, yan yung kwarto ko sa dulo. Dito pa, meron pang isang kwarto rito. Yan yung sa isang tropa. Yan yung room ko. At dito naman yung CR namin. Yan, ayan yung CR namin dito. Ayan. Yan yung CR. Yan, isang malaki, mas malaki-laki rin yung CR namin dito.
Yan. Yan yung CR dito. Yan yung CR namin sa... Dalawa kami rito nung isang katabi kong pinto. Yan. Dalawa kami nagsi-CR dito. Ito yung bathroom namin. Yung kabilang CR na pinakita ko, doon yung sa kabila naman, sa dalawang pinto rin sa kabila. Bali, apat na pinto rito. Sa isang flat, apat na pinto. So, apat din kaming tao rito. Isang room, isang tao, isang tao. So, buksan natin yung room ko.
And I'm so excited.
Asan yung susi ko? Ito yung susi. Dilim. Yun. Yan mga katropa, ito ang aking kwarto. Yan. Ayan yung pinto. Yan. Pagpasok mo, yan ang makikita mo. Yan mga katropa. Yan, mayroon akong lamesa dyan. Mini kitchen. Yan. Yan, may mga konti tayong mineral water, tapos mga chips. Yan mga katropa. Yan. Tapos yan ang aking aparador. Yan, dalawa. Dalawang aparador mga katropa. Yan. Yan ang aking bed. Yan ang aking higaan. Ayan mga katropa, ang aking kwarto. Ayan, napakita ko na mga katropa ang aking bagong tirahan na naayos na natin. Nung una kong vlog, yung bagong lipat pa lang ako. Siya nga pala mga katropa, hindi ko na ipakita yung terrace ko dati dahil nga sarado, di ba? Ngayon, ito. Ito yung terrace mga katropa. Kaya lang, gabi ngayon.
No! God, please, no! No! No!
So, ayan. Ito yung terrace.
Nasa ano tayo eh, nasa fourth floor. So ayan mga katropa, yan ang gabi. Gabi kasi ngayon dito sa Saudi. So ayan ang itsura ngayon dito sa Saudi. Yan sa may terrace ko. Yan ang makikita mo sa may terrace ko. Highway yan mga katropa. Yan ang tinatawag na King Fahad Highway. Patungong airport, patungong Jubail. Yung pakabila naman, patungong Al Khobar. Nasa Dammam tayo mga katropa. Yan, may mga drive-thru ng Starbucks.
Bola lang yan.
May Othaim na supermarket. May KFC
Kilala kong kaliskis mo, oy. Hindi totoo yan.
pa dyan sa tabi ng Starbucks na yan. So, that's it. Ayan mga katropa. Naipakita ko na ang aking bagong tirahan.
Napagsarahan na raw sila ng online registration kaya isinapalaran nila ang pagpila. Meron ding ilang kagaya ni Jeneline na may online registration na pero hindi pa rin nakakatanggap.
Yan ang aking laman ng aparador.
Sabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, 2 milyon na ang nag-register online kaya natatagalan silang balikan lahat ng mga ito. Wala pang 2 na dapat makatanggap muna sila ng text confirmation bago pumunta sa payout site.
Yan yung mga panlakad kong gamit.
Wala na ring extension ang huling payout sa September
Yung kabila. Yan yung mga...
Mas mapapadali daw ang pagbibigay ng ayuda ng kada distrito dahil mas kilala ng mga kongresista ang mga nasasakupan nila. May ilang LGU na rin daw ang nagsabing tutulong sila magbigay ng educational assistance. Pag-uusapan daw ng DSWD at ni House Speaker Martin Romualdez ang mekanismo para dito sa susunod na linggo. Kaya pakiusap niya sa mga hindi pa nakakatanggap ng ayuda, maghintay muna. Dagdag ni Tulfo,
O paano mga katropa? Salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa mga support nyo, mga subscriber, mga followers ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga GC ko, sa Team University, Team Lasik, Team Menchigela, MPC, Shout out sa iyo, Admin May. Shout out.
O, paano mga katropa? Hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Mulit-muli ang inyong katropa, GEREMAEY'S Vlog. Bye-bye! Siya nga pala, yung mga bago pa sa aking channel, please like, share, and subscribe. Subscribe nyo na rin. And please, pakiclick yung notification bell para ma-notified kayo sa aking mga susunod pang mga vlog. Thank you very much! Bye-bye! See you!